Christmas Day ganap, nagluto ako ng creamy beef mushroom para sa aming Noche Buena at samahan niyo na rin nga po kami sa aming naging kaganapan nitong nagdaang Kapaskuhan. Bisperas pa nga lamang ito ng Kapaskuhan ay magluluto na nga kaagad ako ng aming pang-ulam na pagsasalu-saluhan sa pagsalubong ng Noche Buena. Creamy beef mushroom nga pala ang nirequest ng pamilya ko na lutuin ko ngayon, kaya't eto at meron nga pala ako ditong 5 kilong karneng baka at imamarinate ko muna ito bago lutuin. Sa pagmamarinate naman, naglagay nga lamang po ako diyan ng toyo, oyster sauce, paminta, bawang at saka ng sibuyas. Mahigit isang orasan nga lamang natin ang ibababad para manuot nga ng ayos dito sa karne. At makalipas naman nga mahigit isang oras ng pagmamarinate, eto at sinimulan ko na rin nga ang pagluluto. Syempre, una nga ay ang paggigisa ng sibuyas at bawang. At nung lumabas na nga yung kanyang aroma, ay sinunod ko na rin nga kagad ilagay diyan etong marinated na karneng baka. Medyo matagal nga lamang ang pagpapalambot ng karne pero isa rin talaga ito sa simple at napakaalwan lamang lutuin at talaga namang ubod din ng sarap. Mahigit kalahating oras ko nga pala itong pinakuluan at kapag ganitong malambot na ay nilagay ko na rin nga pala itong Jolly Whole Mushroom para hindi lang dagdag sarap kundi dagdag sustansya pa. Dahil itong Jolly Whole Mushroom ay rich in fiber, protein at antioxidants. Tapos easy open can pa at napakarami ding laman. At para mas masarap at mas creamy, ayan nga at naglagay na rin nga po ako diyan itong all-purpose cream. Bale pinaghalo-halo ko nga lamang at iintayin lamang natin ang kumulo hanggang sa medyo maluto-luto. Nako, amoy pala ang mandinara ay talaga namang nakakagutom na. At ayan, kapag ganito nga ning paluto na at malambot na rin nga yung karneng baka, ay nilagay ko na rin nga pala itong konting gulay na broccoli. At ayan, paghalo-haluin nga lamang po natin na maigi para maluto-luto ng husay. Ay tunay ka nga namang, ito talaga yung isa sa masarap na ulam, lalo pa kapag ganitong Kapaskuhan. At eto na nga at makalipas ang ilang orasin, eto at luto na rin nga po etong ating creamy beef mushroom. At una ko nang pinatikim diyan itong nanay at tatay ko, abay masarap naman daw at tamang-tama yung pagkalambot ng karneng baka. Konting handa at simpleng salo-salo lang naman kami mamaya para sa aming Noche Buena. At eto, yung kapatid ko nga palang pangalawa, ang inyong titang ina ay nagagawa na ring white buko salad. Nang maiba-iba naman nga raw ang aming kinaugaling salad, kaya naman etong white buko salad ang kanyang ginawa at nang makatikim man lang daw ng masarap-sarap. Aba, ika ko nga ay kahit kulay puti pala ang kulay na rin, talaga namang nakakatakam pa rin. At eto nga yung aming pangatlong kapatid na si Ara ay nagagawa naman itong mango graham. Maigi na din nga lang man din at kaming tatlong magkakapatid ng babae marurunong nga ni magluto. Abay, kahit papano ay di kaalwanan din man din. At yan nga po at pagsapit ng gabi ay naghain nga lamang kami din at na makasubo at makakain ng kaunti. Hindi na rin nga masyadong nagkainan yung mga kapatid ko at nagpictura na nga lamang kami dahil dumiretso na rin nga kami dito sa aming Noche Buena night dito nga ni sa aming church. Napagkasunduan nga naming lahat na dumayo dito ng Noche Buena para dito nga ni kami magsalo-salo at salubungin nga ang Kapaskuhan. Kanya-kanya din nga kami dala ng pagkain diyan kaya naman sobrang dami din talaga mga pagkain handa at nakakatuwa talaga dahil ang sarap sa puso at magkakasama kami at para talaga kaming isang buong pamilya.
After namin magsalo-salo sa pagkain, eto at nagkaroon nga lamang kami dito ng iba't ibang klaseng activities at mga kaunting palaro sa mga kabataan, kababaihan at kalalakihan. Pati na rin nga aring tatay ko ay talaga namang arimuhanan na nga sa mapapanaluhan at talaga namang napaka-competitive palagi sa paglalaro. Hindi lang kami busog sa mga pagkain, busog na busog rin nga kami sa tuwa at saya. Talaga namang merry ang Kapaskuhan. Fast forward kinaumagahan, mismong Christmas Day ganap na nga pala ito. Eto at maagang-maaga pa nga lamang ay nandito na nga ang aking mga tiyahin, tiyuhin, mga kamag-anak at dumayo nga sila ng almusal. Kahit maulang-maulan na rin nga ay marami na ring bata nagsidaanan para mamasko. Ang tuwa ko pa nga din sa mga tiyahin naming bagong dating at talaga namang meron pa nga ning bit-bit na kakanin. Tapos meron din nga ni na ring biryani, ay kakoy sa wakas ay makakatikim din ng garini. At pagkatapos naman nga ay pinag-aabot ko na rin nga pala etong mga inihanda kong regalo para sa pamilya ko. Syempre, inuna ko nga ning bigyan etong dalawang batuta ko. Sobrang sarap lang sa puso na nakakapagbigay na nga ako ng regalo sa pamilya ko. Lalong higit nga ay nabibilhan ko ng bagong damit etong dalawang chikiting ko. Sobrang saya ko nga para sa kanila habang sinusuotan sila ay talaga namang sakto at bagay na bagay nga sa kanila. Naalala ko lang ng mga bata pa kami, minsan hindi talaga kami nakakatikim ng mga bagong damit, lalo pa nga kapag Kapaskuhan dahil na rin nga sa kakapusan. Pero salamat na rin talaga sa mga mabait kong tiyahin, mga pinsan at mga kamag-anak namin na binibigyan nga kami no ng mga pinagliitan nila. Ay talaga namang tuwang-tuwa kami kapag meron kaming bagong damit sa paningin namin. Kaya bata pa din lang talaga ako na pangarap na pangarap ko na na sana magkaroon ako ng magandang trabaho para kahit papaano ay makabili ako ng mga bagong damit para sa akin at para sa pamilya ko. Kaya nagsumikap din talaga ako na makapagtapos ng pag-aaral dahil kabilin-bilinan nga ng mga magulang ko na kapag gusto mo yung isang bagay, paghirapan at pagtrabahuhan mo nang makuha mo yung gusto mo. Sobrang nakaka-relate nga ako ngayon sa mga nagte-trending na linyahan na dati-rati ito yung batang tuwang-tuwa sa pinaglumaan ng iba, ngayon nakakabili na ng bagong damit na para sa kanya. Grabe yun, alam kong hindi lang ako talaga yung nakaka-relate noon, alam kong marami tayo, pero talaga namang nakakatuwa lamang na makita na mula noon hanggang ngayon ay talaga namang napakalaki na ng pinagbago. At sobrang nakaka-proud at nakakabilib din talaga yung mga kabataan na mula sa hirap na ngayon nga ay natutupad na nila at nakukuha nila yung mga bagay-bagay na gusto nila. Alam ko, katulad ko rin kayo na talaga namang napakaraming pinagdaanan, nagtiis, naghirap, pero talagang lumaban para sa pangarap. At alam ko rin yung saya sa puso kapag ganitong nakakapagbigay at nakakapag-abot tayo ng regalo sa pamilya natin at sa ibang tao. Sabi nga ng iba, as a giver, iba talaga yung contentment at kaligayahan natin kapag nakikita nating masaya at natutuwa yung ibang tao sa mga bagay na binibigay natin para sa kanila. At ayun, maraming salamat na rin nga pala sa mga taong nagmamahal sa pamilya ko, lalo higit sa mga anak ko. At talaga naman nakakatuwa at ang dami nilang regalo para sa mga anak ko. Eto rin talaga ang kaligayahan ng isang ina na makitang tuwang-tuwa yung mga anak ko sa mga bagay na natatanggap nila ngayong Kapaskuhan. Kaya sobrang thankful din talaga ako sa mga kumare ko, sa mga ninang at ninong nga nitong dalawang batuta ko na talaga namang hindi nakakalimot na sila nga nibigyan ng papasko.
Anyway, suliman at magaling, ibinabati ko pa rin kayo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Nawa nga ay patuloy tayong samahan at patuloy na pagpalain ng Lord sa mga susunod pang taon. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!